IFM Foreign News.
Umani ng pambabatikos ang Estados Unidos matapos sunugin ang halos 500 metriko toneladang high nutrition biscuits na nakalaan sana para sa malnourished na mga bata sa Afghanistan at Pakistan.
Na-expire ang mga pagkain habang nakabinbin sa isang bodega sa Dubai at inisyal na tinatayang nagkakahalaga ng $800,000 ang binili pa noong huling bahagi ng administrasyong Biden, dagdag pa ang gastos sa pagsusunog na nasa $130,000. Batay sa mga mambabatas ng Demokratiko, matagal na nilang binalaan ang pamahalaan ukol sa papalapit na expiration ng mga relief goods. Inamin ni Deputy Secretary at State Michael Rigas na naging casualty ang insidente ng pagsasara at pagsanib ng USAID sa State Department matapos ang malalaking pagbawas sa pondo. Nagmatigas naman si State Department spokeswoman Tammy Bruce na sinasabing mas mababa sa 1% ng global food aid ng US ang nasunog na biskwit gamit umano ang datos bago pa nagkabawas pondo. Para sa mga aid worker, simbolo lamang ang biskwit debacle ng mga malawak na pinsala mula sa biglaang pagbawas ng pondo.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.